Hello guys, magandang araw. Maintenance day ngayon sa ating motor. Papalit tayo ng bagong gulong. So ito na si Kuya, papalit na siya ng sinasalang na siya na niya sa machine. Tsaka ito yung bago nating papalit. Ito na, uh, papalitan na niya. So almost two to two and a half years na pala yung gulong natin guys. Kaya kailangan na siyang palitan. Ito na, natanggal na siya. Ito na. Ito na yung bagong ikakabit ng gulong. Tsaka sira na din pala ang pito natin guys, kaya kailangan ng palitan ng bago. Ito na guys, kakabit na niya yung bagong at ating bagong gulong. Uh, lalagyan muna niya ng pampadulas para easy to insert. Kabilaan yan guys. Kagandahan sa pagpapalit ng gulong, pag machine ang gamit, hindi mayuyupi yung mags nyo. Charan! Ito na, nakikabit na. Ngayon, lalagyan ni Kuya ng tire sealant para in case na mapako, hindi siya mag may pantapal agad.
Kasya na yan, boss, ano?
Tsaka, saktong-sakto lang guys ang isang bote ng tire sealant sa harap na gulong ko. Uh, ang sukat ng gulong ko ay eighty eighty by seventeen. Uh, Geneos brand. Tested, tested ko na to guys na almost three years kong pagmumotor. Ito ang gamit kong brand.
At ngayon, ikakabit na ni Kuya yung gulong ko. So, dali lang. Charan, tapos na. At yun lang guys, salamat sa panonood. Thank you for watching.